Yan, welcome ulit sa aking vlog. Nandito tayo ngayon sa ano, Hastings, Nebraska, papunta ng Carseland, Alberta. Ito ang panglima kong biyahe. Ito yung load natin, oh, farm equipment pivot. Nandito tayo sa Flying J. Nag-intay tayo ng load dyan eh. Pero ayan, may binigyan na tayo ng dispatch. Papunta na tayo ng Hastings, Nebraska para nga pick upin yung farm equipment na yun, yung pivot. Nandito na tayo sa Hastings, Nebraska. Ito palang bayan na to eh. eighteen seventy-two pa nang tinayo. Eh, nagdaan tayo sa residential area. Ayan, may mga church pa oh. Kaya pala yung mga building nila dito, medyo may character. Puro bricks ang ano. Ayan oh, sa kaliwa, bricks. Ito na yung industrial area nila. May mga factory-factory na eh oh. Pati yung mga bahay eh, oh, medyo may uh, character eh. <laughs> Kasi nga bricks ang kanyang materyales eh, oh. Kaya talagang maganda. Classic kumbaga. Kaya pala medyo mayroon ng historical significance itong bayan na to. Dito pala dumaan yung mga ano, settlers noong eighteen fifties, sixties. Papunta dun sa Oregon, yung Oregon Trail na kung tawagin. Dala-dala nila yung buong pamilya nila, lahat ng gamit nila. Sinakay nila sa ano, wagon. Ayan, nandito na tayo sa pick-up location, magkakarga na. Yan yung forklift oh. Medyo malaki pala yan. Pati yung mga tubo eh oh. Ayan oh. Bawal kasi ako bumaba dyan eh. For safety purposes, kaya sabi nung sa opisina, stay in the truck. Yan ang kanilang sabi. At si loader nang bahala dyan. <laughs> Ayan, nakargahan na tayo. Tapos na. Strap na lang. Buti walang tarp tong load na to. Ayan, nandito na tayo sa I eighty westbound sa Nebraska. Tapos na tayo dun sa Hastings magkarga. Mm, pa Carseland, Alberta na tayo. Ang dadaanan ko niyan ay Nebraska, Wyoming, Montana, tapos Alberta na. Yan, dami-dami pang bumibiyahe. Wala pang snow dyan, oh. Pero January, third week of January yata to, second week of January. May oras pa kasi kaya kahit madilim na. Babiyahe tayo basta't maganda yung kalsada at kaya pa. Hindi pa inaantok, hindi pa pagod. Biyahe lang ng biyahe hanggat may kalsada. Yun. Ayan, nandito na tayo sa Torrington, Wyoming. Dito pala nag-umpisa ang snow. Pero hindi pa ganun kasama yan kasi hindi pa madulas yan eh. Kababagsak pa lang ng snow niya, wet snow eh. Siguro mga plus two, plus three niyan, time na yan. Kaya't kampante pa, pwede pang bumiyahe. <laughs> Siguro bumiyahe pa ako niyan mga five to six hours pa. four, five, six hours. Kasi may oras pa eh, sayang pag titigil ka na dyan eh. Oh. Tsaka parang wala rin namang mapaparkingan dyan oh. Walang truck stop. Kaya dire-diretso lang tayo ng biyahe. Tignan natin sa susunod na bayan. Nandito na tayo sa small town ng Lingle, Wyoming. Ito palang town na to ay four hundred seventy katao <laughs> lang ang nakatira. Talagang small town talaga oh. Dito rin daw nagdaan yung Oregon Trail. Yung trail nga papunta ng Oregon galing ng Eastern U S. Yung mga settlers dati na tinatawag, pioneers na tinatawag. Ayan oh. Yung mga establishments eh, medyo ano rin, puro brick sa brick din ng bricks din ng materyales niya. Oh. Puro character, masyadong maraming character ang kanilang mga building. <laughs> Dito daw, sa outside daw ng town na to, makikita daw yung mga Oregon Trail ruts. Yung bang dinaanan ng wagon, wagon trail, makikita daw dyan. Ito na pala, umaga na naman. The next day. Ayan, tignan niyo yung mapa sa kaliwa, oh. Sa kanan pala. <laughs> Kulay orange yung ano oh, mga kalsada. Ibig sabihin niyan, mabagal yung takbo dito sa area na to. Matindi ang buhos ng snow. Dito tayo natulog sa ano eh, Dwyer Junction Rest Area eh. Puro snow ngayong umaga, oh, matindi. Paggising ko niya, naaalala ko yung snow, siguro mga kalahating ruler, six inches ang taas. Ganyan katindi nung nag-snow dun. Nagbuhos talaga. Ito na yun, no? Sa I twenty-five na to eh. Pa-north na tayo na ito eh. Matindi ang snow. Oh. Kakatakot mag-drive niyan. Pang ilang linggo ko pa lang yan. Apat na linggo, tatlong linggo pa lang ako nagda-drive. <laughs> Pero yung unang-unang biyahe ko, nag-snow din dun, blizzard. Mas matindi pa dyan kasi zero visibility nun yun. Ayan na talaga, madulas na yan. Madulas na yan. Pag-iingat na talagang kailangan dyan. Dito na tayo sa Glendo, Wyoming. Masama pa rin ang kalsada pero mukhang hindi na nagsusnow pa. Onti-onti na lang. Alam mo, may biyaheng mga kotse talaga. Oh. Unless necessary lang talaga. Tsaka may, may, may bumibiyahe. Ayun, tuli nun. <laughs> Naka four-wheel drive siguro yun, kaya napakatulin. Dito sa Glendo na to, hindi ko... Ayan, dyan sa Glendo na yan, merong Glendo Dam pala dyan, tsaka reservoir. Ayan oh, may hydroelectric turbines pa pala sila doon. Hydroelectric dam. Sigurado ko yung tubig din na nandun, ginagamit din siguro nila pang ano, pang irigasyon at tsaka para sa mga rancho nila dyan. Marami dyang rancho eh, tsaka mga taniman eh. Kaya yun. Yang dam na yan, nandun sa North Platte River. Galing ng bundok ng Wyoming yan. Tas dadaan ng Nebraska hanggang dun sa may Grand Island. Nagdaan yung North Platte River niya. Mahaba din yan eh. Yan. Ayan na nga sinasabi ko. Pagdating natin dito sa Orin, Wyoming, mukhang may nadisgrasya. Ayun oh. Ano ba yun? Pulis ba yun o tow truck? Yan, nagpa-flashing lights na yun. Ayan na nga. Ayun oh. Nadulas na yung truck. Naku. Buti, eh, dyan lang siya napunta. Eh, kung napunta siya dyan sa bangin na yan, ako po, patay. Sira ang pangkabuhayan niya.
Ingat-ingat talaga pag ganito panahon. Dun sa kabilang lane, eh, tuloy-tuloy lang ang biyahe nila eh. Ayun, kamukha nung magmo-merge na yun. Hindi ako po pwedeng basta-bastang lumipat dyan sa kaliwang lane. Dahil baka madulas ang aking truck. Oh, ayan na siya ngayon, oh. Ay, naku talaga yung mga kotse na yan, oh. Tulin-tulin dun sa ano, eh, alam naman niyang madulas ang kalsada ngayon. Ayan, tuminto ako dito sa turnout. Nag-stretching, stretching. <laughs> Nag-picture, picture. Maganda na kasi banda dito eh. Medyo blue sky na kahit papaano. Nandito na tayo sa Casper, Wyoming. Salamat naman at maganda na yung kalsada rito. Tuyo na oh. Hindi, wala na masyadong snow. Ito, malaking bayan sa Wyoming tong Casper na to eh. Meron din dyan Flying J na truck stop, tsaka yung Sinclair na truck stop. Maluluwag ang parking dun. Tapos may Walmart din dyan. Malaki din yung Walmart po, pwede rin pumasok yung truck dyan. Ginagawa pa tong overpass nito noong twenty twenty-three. Hanggang ngayon yata ginagawa pa yan, twenty twenty-five na eh. Ang tagal din matapos. Pero ayan, maganda na yung Interstate twenty-five pa din yan. Oo, pagdating ng Billings at saka magiging I ninety, Interstate ninety. Pero hindi tayo dadaan dun dahil papasok tayo sa back roads ng Montana eh. <laughs> Naalala ko to, pumasok pa ako dyan sa port of entry na yan eh. <laughs> Ayun o, yung port of entry. Papa, pupunta tayo dyan, magpapa-check-in tayo. Parang hindi naman na yata kailangan pumunta dyan eh. Eh siyempre noon eh, pang, pangatlong linggo ko pa lang na bumibiyahe niyan. Kaya pumasok ako. Ayan o, tingnan nyo naman yung port of entry niyan. Magtitimbang tayo dyan, tapos papapasukin. Pakikita yung papeles. Tignan nyo, pag napakadulas niyan. Inaalala ko yung pick up na yun na may dalang maliliit na tractor na orange. Hindi yun nakaalis sa dulas. Ngayon, nakaalis na tayo sa scale. Naglagay ako ng konting asin din, hindi rin ako makaalis. <laughs> Eh buti naman nakabiyahe na tayo. Nakabalik na tayo sa I twenty-five. Ang ganda oh. Blue sky na. Tapos hindi na madulas yung kalsada. Kampante na ako niyan eh. Pero kaninang umaga nung kabado ko nun. <laughs> Pagkagising ko dun sa rest area, ang kapal nung yelo. Eh at least dito okay na. Maganda na ulit. Biyahe-biyahe na ulit.
Dito na tayo sa Sheridan, Wyoming. May isa pang port of entry dito sa kaliwa eh. Pero sarado na nung nagdaan ako. Ito pa yung malaking, isa pang malaking town dito sa Wyoming, along I twenty-five. Yan, may truck stop din dyan. Maganda rin dyan. Pero hindi pa ako nakakatulog dyan. Nadadaan-daanan ko lang. Ayun, Montana na pala to. Lagpas na ng Billings. Hindi ko na videohan. Ito na yung mga looban ng Montana eh. Puro um, two-lane roads na lang to hanggang Great Falls. Tapos pupunta tayo ng I fifteen. Ayun, papunta na ng Canadian border yun. Dito sa part na to ng Montana, puro ano lang to, taniman, wheat fields, ganyan. Ayan o, may grain elevator. Diyan dinadala yung mga ani. Dinadala, tinatruck, sinasakay sa truck, isasakay sa elevator, yung grain, yung ani nila. At saka dadalhin sa, isasakay sa ano, sa tren naman. Ayan pa oh. Lumang elevator yan oh. Historical na yan. Pero tingnan mo, dilapidated na, luma na kumbaga. Ayan naman mga bundok na yan sa harap natin. National Forest yan pagkakaalam ko eh. Ano nga bang National Forest yan? Ano pala yun? Helena Lewis and Clark National Forest. Yun pala yun. Nandito tayo ngayon sa... Anong highway to? Nandito tayo ngayon sa backroads ng Montana. U S eighty-seven o U S two hundred. Pareho yata yan eh. U S eighty-seven at U S two hundred. Ang labas natin ay Great Falls.
Hindi ko lang matandaan kung saan ako natulog na ito eh. Sa yard yata ako natulog eh. Kasi ang natatandaan ko, pagkatapos nitong Montana, wala na akong clips. Ayan, malapit na to. Pag nandito na tayo sa Rainsford, Montana, malapit na ng Great Falls yan. Nandito na tayo ngayon sa unloading sa Carseland, Alberta. Yan. Ina-unload yung kasamahan ko na yan. Pinivideohan ko siya, nakaparada pa ako sa malayo eh. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.